Good morning! Go. Tanghali na nga dito eh. Tanghali na kami nagising. Bakasyon kasi ngayon dito. Summer vacation. Ayan, pwede na yan i-harvest oh. Pwede na, pwede na. Ito halos walang <laughs> laman. Grabe. Last year ang dami kong harvest. Anong nangyari? Ah, ito oh, may dalawa. Pwede na to. Hala, nahinog na. Aray, nahinog na. Oh. Ayan, pwede na. Hinihintay ko lang yung nagpa-reserve eh. Nakaraan pa kasi yun. Nung June pa yata yun. June. June pa yun nag ano, nag-message sa akin. Ito pwede na rin to. Sabi ko this week. Sana this week mag ano, magparamdam. <laughs> Ayan. Kunti, kunti pa lang kasi kunti lang naman. And sabi ko nga ano, hindi maganda yung weather ngayon. Summer, kaya hindi rin maganda yung paglaki ng mga ampalaya. Sige lang, may one month pa tayo. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Puntaan natin yung ating, yung mga okra ko. First time ko makapatubo ng ganito, ng okra. Puntaan natin ating sayote. Sayote yan. Next month pa yata yan mamumunga, mamumulaklak. Yung sapa. Hindi ko maintindihan yung sayote dito. Ay, sayote. Yung upo. Naninilaw yung bunga nila. Bakit kaya? Dito sa side na to. Ito yung side na to. Yung bunga nila napupurak. Yun ang tawag sa amin, napupurak kapag uh, hindi natuloy yung bunga. Naninilaw siya. Tapos may, ewan ko, may uod yata. Tignan, may snail. Pero dito okay naman. Ayan o. Medyo malaki na nga oh. Dalawang piraso. Hmm, yung ito lang sa side na to. Ito naman, kalabasa. Kala ko upo, kalabasa pala to. Okay. So, ayan. Ating mga upo. So, yun lang mga kapilswiss. Na-update ko lang kayo. Ang ganda oh, first time ko magtanim ng upo.